Yes, hello guys. Good morning, good morning, good morning. Have a nice day. Ayan guys, andito ako ngayon guys sa ano guys. Sa, ayan o. Ayan guys. Ayan, pakita ko lang sa inyo guys. Ayan. Ang kalawakan ng school. Ito yung school natin dito. Pababa na tayo guys. Punta na tayo doon. Kasi may appointment tayo ngayon sa dentist. Ano siya guys. Tara tayo dito. Magpahinga lang tayo guys kasi ano, tayo dito. Ano, uh, para tayong masusuka guys. Kaya tayo ay nagpahinga tayo doon guys. Ayan siya guys, ito ang daan natin. Ayan. Lakad-lakad tayo at malamig ang panahon. Ayan, daming mga sasakyan na nakapark. Ayan guys. Ayan siya guys. Hindi na tayo pwede mag-video dun sa loob guys. Bawal yun. Ayan guys. Kaya ako sana magpunta rito ng maaga kasi guys, alam mo na, malamig pa naman din. Tapos ano, hindi ko nga, wala pa akong tulog ng ayos. Kaya ganun. Ayan. Pagpasok guys, wala na guys. Ayan. Nakahilo guys pag magbiyahe dito galing sa bahay. Lamang guys for today's video. Thank you guys for watching my videos. Have a nice day.